مبروك. كلام مبروك روني مستر يجي supervisor.
مبروك.
ايوه، يعني اليوم today تاريخ عشان اسجل اليوم.
اليوم.
أيوة.
بعدين يجي هذا اكيد هذا مدير كبير.
ايوه.
ما شاء الله.
ما ادري يجي زيادة ولا لا؟
Shout out dyan pala sa itong tauhan ko. Ito nagiging approve, talaga aprobado na ngayon pagka-supervisor. So sabi niya ng aking ano, tauhan doon sa computer, eh sabi niya, eh, aprobado na daw na pagpipirmahan yung pagkataas ng posisyon. Ganun din dito sa bandang likuran yun ng kamera na yan. Nga lang hindi tinatablan, ewan ko. <coughs> Eh, shout out, congratulations sa bagong posisyon nila na pagka-supervisor sa mga tauhan ko.
Recommendation, recommendation.
Ha?
Recommended mo, boss.
Siyempre, <laughs> natural. Pag ako kasi mag-recommended sa mga CEO natin, eh, talagang nanginginig pa siya sa takot.
Ay, sa
<laughs>
Deduction ka. Manggagalaiti ka na naman pag may deduction ka.
<laughs> Eh, kahit may deduction pa na 10 doble, ang tatagal niya sa akin, multimillionaire to. Ito, multimillionaire. Marami akong pera. Baka bigyan ko pa siya.
Lumamig na nis. Wala kasi ang hangin.
<laughs> So, hanggang sa muli. At magbe-break muna kami kasi nga kailangan din magtatrabaho. Shout out sa ating mga ano dyan ha. Huwag kayong magtampo kasi meron pa tayong video sa sunod na araw.